So ito guys, meron tayong i-leak test. Bali nilinis lang daw to, tapos hindi na lumalamig. Pero ito nagawa na dati. So naglagay ng charging line sa galing sa condenser. Ayan. So hindi siya pahigop dito ah. Hindi ka makakapagkarga ng aircon ng freon dito kasi ano to, yung ito yung pinaka air, ano, yung buga siya, buga. Ayan. So maglalagay ka rito, dadaan pa siya rito sa loob, dito, dadaan pa siya rito bago pa siya mahihigop ng compressor. So kasi mostly ang tamang paglalagay talaga dapat dito sa suction line. Ayan, dito ang suction line na to, itong malaking pipe na to, ayan. Ito, ayan, ayan. Ayan ang suction line. Ito. Yan talaga naglalagay malapit sa compressor kasi para mas mabilis niyang ma-suction yung ano, mahigop yung freon. So ngayon, so although medyo tama rin naman to, kaya nga lang kasi ano to eh, buga to eh, mas malapit siya sa buga ng ano, so mahirapan nga magpasok ng freon kahit sabihin mo na rito sa malapit sa capillary. Ayan. So kailangan na ano, lipat natin siya rito sa suction. Ito. Maglalagay na lang ako ng ibang ano rito, access valve or charging line. Ayan. See you later guys. Isang problema rito, ayan, wala na yung kanyang pinaka yero dito sa ano ng fins, wala na nag-hold. Hindi ko alam kung dito may leak dati, so tinanggal lahat. Ayan, dapat hindi tinatanggal yon. Kasi pag tinanggal yun, mawawala na ng kapitan ng ano, ng screwhan dito. So uga-uga na siya. Ano nangyayari dyan? So yun. Tingnan natin kung nasaan ang leak nito. Pero palagay ko narito lang yan kasi ito yung ibabaw niya, nangingitim siya. Iba yung kulay.
Ah, wala pang lamig to, eh, oh.
Ano?
Ayan, yung basa, malamig yan. Hindi pa masyado nagsisirculate yung freon niya.
Bakla talaga to, no?
Sino?